Oh my gulay, mga ka-Q. <laughs> Ito na nga guys yung sinasabi ko, mga ka-Q, na parang it's a prank lang po yung lahat, mga ka-Q. Kasi ito guys, si Sir George ay nandito ngayon sa concert ni Elias J. TV sa Zamboanga, mga ka-Q. Ayan o, nag-live pa po siya, mga ka-Q. Grabe guys. Grabe, nabigla ako nun, mga ka-Q, nung nakita ko na naka-live po si Sir George. Tapos dito pa mismo sa concert ngayon ng Elias J. TV guys. Mukhang nagkatotoo guys yung analyze natin, mga ka-Q. Kahit si Ramil, ayun o, ayun si Ramil naka-blue ng jacket, mga ka-Q. Nandyan din po siya. At yung isa pang bodyguard, mga ka-Q, ni Elias J. TV. Grabe guys. Yan, nagulat ako, mga ka-Q, nung nakita ko na nag-live po si Sir George. Grabe guys. Yan, mukhang nabuhayan tayo, mga ka-Q. Dahil ito, <laughs> yan, mukhang pakulo lang yung nangyari guys, na aalis po siya, magre-resign po siya. Pero hindi pa muna tayo 100% sigurado, mga ka-Q, ha. Yan, hintayin muna natin yung ano, yung clarification talaga ni Sir George kung ano talaga guys yung nangyayari. Kasi hindi pwedeng hindi po siya mag-explain dyan, mga ka-Q. Kasi nagsabi po siya na magre-resign siya eh. Di ba? Tapos ngayon, mga ka-Q, di ba sabi niya kagabi doon sa video niya, doon sa concert ni Elias J. TV, ay last video niya na kagabi, mga ka-Q. Pero ito guys, ayan, nandito siya ngayon sa concert ni Elias J. TV dito po sa Zamboanga, mga ka-Q, sa Mutia. Kasama rin po si Ramil, mga ka-Q. Doon pa lang kanina, mga ka-Q, sa video nilang isa, mukhang may pahiwatig na guys. Ayan, kung napanood po ninyo yung video ni isa, mga ka-Q, yung pauwi sila, yung binaliktad nila yung mga damit nila, mga ka-Q, kasi nga naligaw sila. Doon pa lang guys, medyo ano na eh, may pahiwatig na, na ibig sabihin naligaw sila, pabalik na lang sila, parang <laughs> ganon. Ganon yung iniisip ko doon sa video na yon, mga ka-Q. Eh. Mukhang tumutugma ho talaga yung analyze ko, mga ka-Q. At you know, nakikita natin nandito po siya ngayon sa concert po ng Elias J. TV Band. Grabe guys, sobrang saya ko, mga ka-Q. <laughs> Na-prank tayo ni Sir George. Pero hindi ko pa siya totally talaga maano, mga ka-Q, ha. Kasi hintayin pa talaga natin yung ano, confirmation talaga, yung clarification dito ni Sir George. Pero ang mahalaga, mga Q, ay nandito po siya ngayon, ayan, sa concert ni Elias J. TV, mga ka-Q, dito po sa Zamboanga guys. Yan, hindi lang po siya, mga ka-Q, magkasama po silang tatlo. Ayan, si Sir Ramel at yung isa pang bodyguard ni Elias J. TV, mga ka-Q. So yun lang guys. Yan, anong oras na ba?
Alas 12 na yata mga ka-Q. Alas 12 na. Pero gising pa rin ako, nagkakape ako mga ka-Q habang nanonood ako ng live ni Elias J. TV. Matutulog na ako mamaya mga ka-Q after ng concert ng Elias J. TV. So, tingnan niyo naman yung boses ko guys. Pag mga ganito na kasi mga madaling araw, medyo ano na yung boses ko, medyo papaos na, mga ganyan. So, pero gumawa pa rin tayo ng reaction about dito guys kasi sobrang saya ko mga Q na spotted po si Sir George dito sa concert ni Elias J. TV. Mga Q, napapailing po ako guys. Grabe itong ginagawa nilang ano guys, no, gameplay. Hindi maano eh, kung ordinary yung ano ka lang, viewers ka lang, mahirap mong ma-analyze mga Q. Pero ako guys, siyempre sinabi niyo man, yung napanood niyo yung mga video natin, hindi talaga ako naniniwala mga Q na aalis po siya, 'di ba? So mga analyze natin, so parang tumutugma po siya. So nabuhayan din ako ng loob mga Q dun kanina sa isang video nila. Kung napanood niyo po yung video ni Sir George na pauwi sila, tapos sabi ni Sir Ramil, at naliligaw daw sila, kailangan nilang baliktarin yung damit. Doon pa lang guys, parang napaisip na ako, naliligaw sila, baliktarin yung damit. Siyempre pag binaliktad mo yung damit mga kayo, babalik ka dun sa pinanggalingan mo, parang ganon. So feeling ko babalik sila dun sa <laughs> at nangyari nga mga Q. So yun guys, ayun si Sir George. So di ba guys, sobrang saya ng mga tao kasi nga nakita nila si Sir George dito po sa concert ni Elias J. TV mga ka-Q. Grabe no? <laughs> Yan. Ano tong ginagawa na to ng mga idol natin sa atin guys? Pinapalito tayo. At at the same time guys, pinapangiti. Siyempre, kumbaga ngayon yung nalalaman natin kung sino talaga yung mga nagmamahal sa kanila mga Q. Kumbaga nakikita nila yung mga taong sumusuporta talaga ng totoo sa kanila sa mga ganyang pautot nila. <laughs> So, di ba? Kita nyo kanina guys yung mga upload ni Sir George, sobrang daming views. Di ba? Dahil nga nagsabi siya na magre-resign siya, ganun. Ayan. So, ang daming nag-react, ang daming nag-worry, mga Q. So, yun guys. Pero hindi pa tayo hindi pa ako 100% sure dyan mga Q ha. Ayan, mapapanatag lang siguro ako mga Q kung mag-clarify na po talaga si Sir George. Ayan, sasabihin niya na prank lang po yun lahat, pakulo lang namin yun. <laughs> Hindi po talaga kami magre-resign, parang ganyan. So hintayin pa natin yan guys kasi hindi naman pwede na hindi sila mag-explain doon sa naipost nila mga Q. Tama ba? Ayan. Hindi naman siguro pwede na hindi sila mag-explain kasi maraming magtatanong dyan mga Q kung ba't <laughs> nila naipost yun. Yan. So sana wag na nang matuloy talaga. Diba? So ito, yan, ito yung basehan natin mga Q. Kasabi ko kanina sa inyo, kaninang umaga, ito yung basehan natin na kung hindi sila pumunta ngayon dito sa live sa Zamboanga mga Q, ibig sabihin, totally, aalis na talaga sila guys sa team ni Elias. Pero dahil pumunta sila mga Q, ibig sabihin guys, tuloy-tuloy ang ligaya. <laughs> Tuloy-tuloy ang samahan mga ka-Q. So, yun lang guys. Yan, magandang gabi po sa inyong lahat. Yan. Good night na siguro mga Q. So, bukas na tayo magkikita-kita ulit. Anong oras na rin. So, yun guys. Yan ang mahalaga ngayon mga Q. Nandyan po si Sir George para sa idol natin.
Record lang. Send sa ko. Record ba? Record ba?